Magandang umaga po mga kaFarmVin. Kumusta po? Tayo po pupunta sa kabilang ilog. At tayo po may dalang pataba po para sa mais po. Ating lalagyan po mamaya ng padalawang pataba po. At dapat po yun ay ano ay malagyan po ng padalawang pataba sa loob po ng ano 20 araw po. Si Mami po, Mami susunod po at magpapakain lang po sa ating mga alagang baboy. Kalahati sako po ito. Dala natin tapos may gasolina po tayo. Yan po. At ngayong umaga po i-update po kayo ulit sa ating mais. Tapos tayo ay mag gagrass cutter po. Gawa ng madamo na nga po ang pagitan ay ating lilinisan po. At yung mga damo po sa puno ng mais ay tatanggalan din po. Tatawid lang po tayo ng ilog yan. Oh. Kahapon po ay ang lakas ng ulan dito. Nung tanghali. Medyo labo-labuin po ang ilog dito. Yan oh. Bali kahapon padalawang araw pong naulan na. Ay pabor nga po sa ating ano halaman. At nagchat po si Mami kay Maring Elsa po, yung asawa ni Paring Andy. Pumunta po dito para po tayo may makasama mamaya. Ngayon po mga kaFarmVin ay may buto po tayo ng ampalaya. Ang dami po nito. Yan po. At sayang naman po dito sa gilid po ng ating palayan po. Doon po sa may baba ng ating kaingin ay ang plano po natin ay doon po natin ilalagay, itatanim po. Di ang paggapang po nito ay siguro sa may ano, gilid po ng tubigan. At ang ating gagawin po ngayon mga kaFarmVin ay ilalagay po muna natin sa basang towel po. Ito po. Ito po yung nabasa ko na. Para po siya ay ano, yung madali pong bumaak yung kanyang sibulan. Yan po. Yan. Para paglagay po natin sa ano taniman ay alam na po natin kung alin ang ating itatanim. Kumbaga po siya ay ano na, putok na yung sibulan po ba. Ito po ay madami, nasa 200 ano po ito. Lagyan pa natin ng tubig. 200 buto po ito, kaya madami-dami po ito. Yan.
At maganda rin po ang presyo ngayon. Mataas-taas po ang presyo ng ampalaya po ngayon. Nagtanong po kami ay nasa ano po, 100 pesos po ang isang kilo mga kaparmbin. Kaya tayo magtatanim kung magkakaigi ito ay di dagdag ano po natin pambinta. Yan. Ayan po, bali ito po i-update ko na lang sa inyo. Yan po. Para ayun si Mari pala. Mari, magandang umaga.
Magandang umaga din.
Ay si Pare Andy ba?
Nasa balagbag na?
Ah, may gawa ano. Ay na-receive ba yung chat kagabi?
Oo.
Ah. Ano lang naman Mari, bubunutin lang naman yung ay si Mari Elsa. Mari.
Ay.
<laughs> Asawa po ni Paring Andy. Si Paring Andy po yung magawa kaya tayo po ay kaya hindi po natin maisama din din eh. Ano lang Mari, yung kamay lang ba?
Oo.
Hindi naman magamit.
Ay, hindi na, hindi na.
Ay hindi, itak, hindi.
Ah.
Maluwan man. Diyan muna po. Dito na po tayo sa ating ano, taniman po.
Ibig sabihin puno laang ang gagamasan.
Oo Mare, yan ang ganda po mga kaparmbin.
Itong haring mga palibot na rin.
Oh. Ay, nakakatuwa po. Oo, yung ganyan lang ang paikot. Are po mga kaparmbin, oh. Ayan, ang ganda. Oh, yan ang bilis po ah. Yan oh.
Hindi naman mais ano.
Oo, yan ganda po oh.
Naulanan na eh.
Oo. Ay, are po nung isang araw ay aking tinistingan po na grass cutterin po. Ang pagitan ay ngayon po yan ang ganda na. Salamat po sa ating mga tanim at talagang nakikisama din po. Yan ang gaganda. Yan oh. Oh. Ang gagawin po ni Mare ay tatanggalan ng ano, ganari. Yung damo po. Yan oh, yan. Ganun po. At lalagyan po mamaya ng patabayaan. Yan, ganyan Mare. Yan.
Tataba na eh.
Oo, lalagyan ng pangalawa yan para hindi mabansot. Eh pag po naman natanggalan na yan, ang ganda oh. Yan. Katulad ng ganari oh. Pagkalaki na rin puno. Ano, kumusta ang pista doon? Ayos man.
Ayos na.
Yan. Pag hindi ito lilinisan ay ano,
Tatalo ng damo.
tatalo, oo. Ito po ang ating gagrass cutterin, oh, yung pagitan pong ari. Ari po sinampulan ko nung isang araw ay. Yan. Yan, ang ganda po. Eh. Oh. Kailangan tanggalan natin. Update ko po kayo dito sa ating ano. Ay, may uhod, oh. Ay, ma-spray ko po pala ito mamaya. Ay, sayang, oh.
Spray natin. Yan, ang ganda ng sikat ng araw. Mamaya baka umulan uli. Ayan po yung ating ano, sitaw naman. Nahaba po ang amlay oh. Tayo po ay magagrass cutter na po. Tayo po ay may ito, goggles po. Safety first po tayo. Para po hindi tamaan ang ating mata. Ayan po yung nagamasa ni Mare oh. Lalo lumaki po ang ano, puno po ng mais po. Ayan oh. Dito po tayo sa kabila. Kukontrolin nyo lang po yung ano, kamay ninyo. Kapag ka napaganon sa tabi ng puno po ng mais ay putol po. Kaya ingat din po sa pag-grass cutter po. Kailangan ay kontrolado mo yung iyong hawak dito sa paggalaw-galaw po ng grass cutter. Kapag ka nagkamali ka po dyan sa paggalaw mo, mapakaliwa or kanan po, putol ng putol ang ating puno po ng mais. Kaya kailangan po ay kontrolado ang ating paghawak or paggamit po. Yun. Ganun lang po. Madali lang naman po siya. Kaya lang ay kaunting ingat po. Gawa ng baka madali yung puno ng mais. Yan. Ito po yung ating naisip na ano, paraan para malinisan po yung ating tanim.
Nakatapos na po tayo mga kaparmbin sa ating pag-grass cutter po. Yan. Ayos na po ito. Yung ibang taniman po ay hindi pa naman masyado malago. Itong pangatlo po ay na grass cutter din natin. Yan, yan po. Pero yung iba po ay wala pa, hindi pa masyado. Yung mga pahabol po natin dito sa baba, hindi pa rin po. Wala po masyadong damo pa. Yan. Pero ano na po, sibol na oh. Yan, papakita ko po. Ito po, oh, yan, sibol na ay mamaya nga po ilalagyan natin ng pataba din ito para po humabol. Ito po ang nauna natin ay dalawang luwang po. Yung pong isa patatlo. Pero yung iba ay ano, na bansot po. At hulipan, wala pa pong tanim yung iba. Ayun, dalawa ni Mare oh, ni Mami pala oh. Tuloy pa rin.
Bababa ka ba?
Yan si Mami May.
Hello po. Nagpatulong na po ako kay Maring Elisa at hindi ko po kakayanin.
Oo. Wala ba si Maring ano? Yung sumbirong ano, malapad.
Wala nga.
Wala ba sa atin?
Hanapin mo yung kulay brown doon, parang kuboy.
Ah, baka mainit.
Hindi. Ipapatong doon, oh.
Ay, dodoble. Sige.
Oo.
Wala, ewan ko yung kalimutan ko yung damit sa panlagay sa mukha.
Ha? Ah, meron doon yung sombrero. Mabili muna akong tinapay.
Kami po hindi pa naalmusal magkumare.
Oh, kape.
Mare, kain na.
Libre timpla po.
Ayan, sige, sandok. Tigkabilang dulo kita.
Karating lang po natin din. Bumili po ako ng tinapay po tsaka ano. Ulam ng dalawa, wala pong ulo to ay.
Gabi. Mga ito, masarap. Kanino luto?
Pero ang dami. Nung kutsara.
Ay, may ano na. Gabi, akin na. Yan, kainin mo. <laughs>
Yan ba? Halo mo daw.
Hoy, sino nagbili ka isda?
Oo, bangus.
Na naman.
Abay, walang iba eh.
<laughs> Malaki.
Si Nini, nagbilid ako kung magkano yun.
Malaki. May iniwan ako dun pera.
Malaki daw. Ang sarap pong kape.
Ay, dadating na mga parcel ay ano, saan ko bayaran?
Tinapay po.
Saan nagbiling gabi?
Doon nga sa kay ate, ano, kabila.
Ni Ann?
Wala man tinda doon.
Ay, Ate
Hindi.
Dalawang tindahan lang wala.
Eileen.
Doon sa kabila pa. Pangatlo.
Hindi pa nakaka-recover si Mare.
Hindi pa.
Hindi pa makapagtinda.
Tindi ng init. Baka mamaya ulan yan.
Nakatapos na po tayo magmerinda. Dala po natin itong abono.
Daddy, mahirap pala kapag napabusog.
Ano? Bakit? Hindi makaukod.
Napipisa.
Pare po. Ito po ang ating lalagyan na pataba. Urea po. Padalawang ano natin. Lagay. Matatapos na pala na ano may. Ayun po yung dalawa sa lubong po. Magsasabong. <laughs> Yan. Kainitan po oh.
Gapang bagat na pipisain ka.
Pero may ano po. Lilom, may ano, ulap. Isang kutsara po uli. Yan, ganito po. Medyo malayo sa ano, puno.
Ang tama yan. Pag hindi mo lang mamaya.
Pag umulan ito, ito na po ito.
Sayang kahapon sa ano. Kahapon. Dalang dito. Ano? Ang ano?
Pilay.
Bakit pilay?
Parang
Polio.
ewan, bagay sirado, hindi ang paa. Ay, ang hita.
Sabi na aksidente.
Biglang umulan po mga kaparmbin. Tamang-tama sa ating inabuno. Ay, nakailan pala po ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, hindi pa po tapos yung papito. Mamaya po uli, pagtila-tila, gawa ng ano. Tayo po ay nainitan kanina. Madadali po ang ating likod, mapapasma. Sisilong po muna tayo. Ganda sana po kung ano, na lahat natin. Mamaya babawi po tayo. Yan, ang bilis po pala ng mais po. Pagkagay ang ulan init. Kahit anong halaman po. Malaking bagay po mga kadiligyan. Lumakas ang ating ulan oh. Ay ganda po niya sa ating halaman.
Hindi na dito natin.
Patatlong araw na po ngayon na naulan dito.
Ay, Papa, pagkaan mo doon, tanggalin mo ang tubig doon sa ano.
Ano? Saan?
Doon sa bukana.
Ay oo.
Lunod na yun.
Yan ang ganda po niya sa ating halaman.
Oo, sige, ay tapos mo na lang. Magdamag na yun eh. Ha? Pero payat yung kumare ang talong. Ang pagano sa tubig.
Nakatapos na po tayo dito. Sumikat po ang araw oh, pero madilim pa po. Okay na po ito. Dumating po sila, ano po, bayaw, oh, utoy. Magandang hapon. <laughs> Ano, hunusan?
Hunusan.
Ay, hunusan po, oh. Ah, si mama, nakaluhod. Bakit?
Sa puno ay limang ano, limang bunga.
Busil.
Limang busil. Ah, wala natira.
So, eh. Ayan po, oh, yan ang ganda naman na yun. Pag nagagamasan, utoy. Ano po, oh, nakatigisan na kami ni Bayaw King, oh. Hindi ko pa na-spray yung iba dyan ng ano.
Yung naglulukad dito.
Saan?
Ilason yan.
Pamaan yan to, eh. Meron dyan sa mabait.
Baka hawakan mo.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Yan po, hapon na naman. Bali natapos po ito. Dalawang luang po natin. Nagamasa na po yan, tapos nalagyan po natin ng pataba. Yari na po ang maghapon na naman. Oh. Ito po ang ating update sa ating mga mais po.
At uuwi naman po tayo. Nagkaakitan po sa ano, sa kabilang sitio po. Bibili daw po ng mangga. Yun, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi, ingat bless po. Bye bye po mga FarmVin.